Yo mga sir, welcome back sa ating channel, Barako Loft T V. So for today's video mga sir is papakita ko sa inyo ito mga kalapate natin dito. Ito, may mga kalapate na ako, anim siguro, oh anim, parang tatlong breeder mga sir. Tapos may Y B tayo nandun sa labas. Titingnan natin. So yun, samahan nyo ako, update tayo sa kalapate natin. Let's go! So yun mga sir, at ito, welcome back sa ating channel mga sir. Ayan. So may kalapate na ulit tayo dito. Mangilan-ngilan pa lang mga sir. So tingnan natin. Umaga pa lang mga sir. Um, alas nuwebe pa lang ng umaga. So medyo late na nga ako kasi may pinuntahan pa ako mga sir. Bumili tayo ng patuka. Ayun, tsaka mga konting supplements no, na subo natin sa ating mga kalapati. So ayan, nandito, tingnan natin mga sir. Ayan yung bago kong loft no, ah, maliit lang siya. Ah, maliit lang. Parang kulungan lang siya ng aso. Nga pala si Nico doon no, nagparonda mga sir. Oh. Ayun na yung mga Y B ni Nico. Ayun yung bahay nila eh. Tapos nandun yung kanyang loft sa ibaba. Ayan. Ano yan kanina, pito na naronda, <laughs> pinapanood ko. Nandito lang ako sa taas mga sir. Naisipan ko lang mag-vlog din. So ito, meron tayo dal- dalawang cage dito mga sir. Ayan, ito yung dalawa nating hen. Ayan mga sir oh. Hen, pati ay yung isa yun. Ah, uh, blue bar mga sir. Lapad ang <laughs> ulo mga sir. Ayan. Ta, may singsing, may singsing naman sila mga sir. No? Ito kasi lugon. Naglulugon to. Ito yung kapares ng isang checkered na nandun. Andyan mga sir. So pinaghiwalay ko kasi lugon ang katawan. Hindi to iitlog mga sir. Ito, meron tayo dito free na uh, cage. Pang isang pares. So ito yung inintindi namin kahapon ni Nico.
Yeah, boy.
Nico. Ah, inayos namin. Nakita ko sa siya junk shop mga sir, ayan. Ah, uh, tapos tinanong ko, three hundred <laughs> lang.
Nice.
So yun, binili ko. Tapos hinanapan ko na lang ng ano dito sa harap kasi ito, kinabit lang namin to ni Nico, hindi talaga to dito. Ito yung sa aso.
Birthday ni, birthday na.
Kulungan ng aso mga sir. Oh, may bilog-bilog pa <laughs> dito. Ayan, ito matting. Tsaka doon. So pipinturahan ko pa siya para iba-iba naman tingnan. Tapos nilagyan namin ito para magamit na kagad. So ayan, tapos may kalapate tayo dito. So yan mga sir, at ito yung kalapate natin, apat to. Yan. Ito yung uh, black check hen. Ayan, hen yan mga sir. Tapos ayun, blue bar, hen din. Tapos ito yung checkered na kak, kapares nung blue bar na nandun. Pinaghiwalay ko mga sir kasi lugon yung blue bar. Tapos yan yung sa black check din oh mga sir. Haba ng liig niyan. Ah, pakaganda niyan mga sir oh. Tingnan natin, papanakan na natin yan mga sir. Ito, buksan natin dito.
So, ayan mga sir, uh, ganito yung pinto niya, wala siyang trapdoor. Ayan, pagka nakalabas ang isa, babay na. <laughs> Oo, ayan mga sir, atin natin malapitan. Cock. Tapos blue bar. Hindi ko pa alam kung alin yung magpares-pares sa kanila kasi kahapon ko lang sila pinagsama-samang apat dyan. Ayan. Uh, hiniwalay ko yung kapares para hindi, uh, para magpares to sa iba. Kasi ito may kapares na pati itong cock. Ito, ito. Magkapares yung dalawa dun eh. Pinaghiwalay ko lang kasi ito binili ko kay Nico. Ayan mga sir. Kay Nico Loplop. Ito. Itong black check na hen, tsaka itong blue bar na hen. Yan. Kay Sir Edgar nga to eh. Yung sa L F C na naglalaro yan mga sir. May person niya. Edgar Lop. Up, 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 lalabas. So, ayan mga sir, tulak natin dito. Tingnan natin. Ginawa lang din namin to kahapon yan, pansamantagal. Ayan mga <laughs> ano na yan. So ito, oh, ganda, ganda ng katawan niyan, bultong katawan niyan mga sir. Pares na pares pa. Oh, ayos din yan, napakaganda niyan. Papanakan agad natin tapos si ano. So yan yung ating medyo maayos-ayos na na breeder ngayon. Yung apat na yan. So antay-antay lang natin mag-itlog. So yan mga sir, ah, dito yung lugar natin. Ah, napakaganda ng ating ah, panahon dito ngayon mga sir. Ayan oh. Ah, pakalawak pa. Dito ko itatayo yung ating magiging loft. Ayan. So gagawa ko ng eight feet, tapos four feet ang lapad, eh, ang yung sa gilid, tapos eight feet sa, sa harap, tapos five feet lang yung taas mga sir. Ayan. So yan mga sir, dito yung ating uh, pwestuhan, no? Dito nakaharap. Kita yung tangke doon para pinakasign nila dito sa lugar natin. Tapos andito tayo pag tayo ay natambay dito, kasi dito malilom pag may araw mga sir. Gawa nitong pader na to mga sir. Naghahanap pa lang ako ng kahoy. So, siguro mamaya aalis ako. Uh, maghanap ako ng palochina mga sir. Ayun na, wala na yung mga kalapati ni Nico, napapasok na niyo. Ang bilis. Alas nuwebe na din kasi mga sir. So oras na ng patukaan. So ayan, meron tayo dito ng dalawang breeder. Uh, dalawang black check, isang blue bar at isang checkered. Tapos meron tayong dalawang available na hen na hahanapan ko pa ng kapares itong black check. Kasi yung blue bar na to is ating munang pagtatapusin ng paglulugon. Tanyo ang kanyang leeg. Panot. <laughs> Kasi naglulugon siya mga sir. So masakit ang katawan niyan. Hindi yan mag-iitlog mga sir. So ayun, uh, ito hanapan natin ng kapares. Lagyan natin dito, try natin i-breed. So kukondisyonin ko muna mga one week. Uh, ayan, uh, bumili ako dito mga sir ng konting pang kondisyon. Uh, ito naman common na.
B twelve tsaka calcium, pati sa inom Vitamin Pro. Ayan mga sir, para sa kalapati mga sir, oh, black check, sana all. Tapos yan, uh, bumili ako ng breeder mix tsaka Enerton, pampabulto ng katawan mga sir. So, ayan pa lang yung kabubuan ng ating mga kalapate. Napakakunti pa talaga niyan mga sir, wala pa tayong flyers loft. Mga sir, may building dun, oh, layo, kitang kita. Papaparating na dun yung ibon natin, kita agad natin <laughs> dito mga sir. Ayan. Tapos yung binigay sa atin ni Sir Delgin na dalawang inakay mga sir is pinaalpasan ko na agad kahapon. Kahapon ng hapon. Puta, abay pusa.
Oh my God!
Nasilip. So ayan mga sir, baka tumalon yung pusa papunta dito sa bubong. Tatalon dito, papunta dito. Yari tayo. Ayun oh. Yan, magiging kalaban natin, hindi na daga. Pusa na mga sir. Ayan, pero hindi naman siguro sila makakapunta dito. Yung isdaan ko dun mga sir, oh. Ayan, ang dami kong isda dyan, mga guppies. So ayun mga sir, andito yung ating dalawang Y B na uh, binigay ni Sir Delgin sa atin. Inalpasan ko na kahapon. Tingnan natin dito. Tutuloy ako dito <laughs> mga sir sa bato. Tingnan natin. Pag ako nalaglag, yari. Ayun. Kahapon pa yun dyan mga sir. Dyan na sila natulog. Oh. Dalawang Y B natin, di na umalis. So mamaya uh, magtatapol ako ng patuka dito. Dito sa sahig dyan. Para tatambay lang sila dyan mga sir. Ayan yung dalawang Y B. <laughs> Inalpasan ko na agad. Isang araw lang natin pinag-viewing. Tapos inalpasan ko na. Ayan mga sir, nung hapon. Piki pa yung isa oh. Piki yan mga sir. Tapos yung isa ay medyo uh, okay naman. Uh, ano lang siya. Talagang amusin lang mga sir. Ayan. Yung nasa banda dito mga sir. Ayan dito. Tapos nandito si Piki. Bigay sa atin ni Delgin Piki mga sir. Ayan. So ako na lang yung mag-aayos sa kanya pag hindi sila umalis. So yun mga sir, at silang yung kabuuan pa nung ating mga kalapate mga sir. Uh, dalawang breeder, dalawang available na hen, isa lang pala kasi yung sa Ilugon. Tapos yung flyers loft dito natin lalagay, ano. Magandang space mga sir. So abang-abang nyo na lang yung gagawin kong flyers loft mga sir. So ayun, uh, papatukain ko na sila kasi alas nuwebe na din. So yan mga sir, ah, hanggang dito na lang muna. Update ko kayo sa mga susunod na mangyayari dito sa magiging loft ko. So salamat pa rin sa mga patuloy na sumusuporta sa channel natin. Maraming salamat sa inyo mga sir. Uh, yun, like, share, subscribe na din mga sir. Pahit na din ang notification bell. So salamat sa inyo lahat. At uh, yun, kita-kits tayo sa next vlog natin. Peace!